subay ni ning nagsingabot nga Pasko makapusog yung misaka kuno og 15 ngadto sa 20% ang presyo sa mga Noche Buena products. Naglakip ni ini ang mga kinaham nga hamon og spaghetti. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa Osaka Supermarket sa Downtown Kulon, sa Nakbensugbo, adunan na yung mga display ng nagkaniyang klase sa ham. Ni nga pausab ang palit busa wa pamulihok ang presyo o nagpabilin ang naandang presyo nini. Ang price range nagikan sa 199, adunay 270, 369 pataas depende sa timbang ug brand diin maugi hapon kini ang daandang nga presyo. Gibotsang ni Ains Kahigas, ang Consumer Protection Division Chief sa DTI, nga adunay paglihok sa presyo sa mga Nochebuena products sama sa ham, o mga sagol sa spaghetti nga nagsukad sa 15% nga ito sa 20%. Nagpaabot pa hinoon ang DDI sa price guide nga ipagawa sa ilang ulohang buhatan. Incremental increase siguro sa raw, raw materials. Mo-impact yun na ang last year nga incremental increases sa raw materials like meat, no, kanang other nila nga ingredients. Gipaniguro sa DTI nga adunay igong supply sa Nutriboy na products samtang gitugan sa tagduma sa tindahan nga naglihok na gamay ang presyo sa mga salad ingredients ilabi na sa mga pampatamis nga nagsukad sa 3 pesos nga sa pesos depende usab sa timbang o sa brand. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live